Makabansa one, Quarter three, Week seven, Day three. Pagpapakita ng respeto sa mga bumubuo sa paaralan. Mga layunin. Una, natutukoy ang mga paraan sa pagrespeto sa mga tao sa loob ng paaralan. Ikalawa, naipakikita ang mga paraan sa pagrespeto sa mga tao sa loob ng paaralan. Para sa ating balik-aral, tingnan po ninyo ang mga nasa larawan. Huhulaan po ninyo kung sino sila at kung ano ang kanilang tungkulin sa paaralan. Tingnan ang mga nasa larawan. Sino sila? Ano kaya ang kanilang tungkulin sa paaralan? Tingnan po ulit ang nasa larawan. Sino siya? Ano kaya ang kanilang tungkulin sa paaralan? Tingnan po ulit ang larawan. Sino kaya siya? Ano ang kanyang tungkulin sa paaralan? Sino siya? Ano ang kanyang tungkulin sa paaralan? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang iba't ibang paraan kung paano tayo magpapakita ng respeto sa ating guro, kaklase, at iba pang nasa paaralan. Handa na ba kayo? Mga bata, basahin po natin ang mga salitang ito. Respeto, paggalang, kabaitan, Mga bata, pakinggan po natin ang tula. Ang pamagat ay ang Guro. Sinulat ni Roseanne D. Gaspar. Ang nagpabatid ng mga kaalaman sa atin at sa buong sambayan. Nagtuturo ng magandang asal at itinuturing na pangalawang magulang. Sila ay lubos na iginagalang ng lahat, ng nilalang ng lahat na nooy mga batang walang muwang lamang. Kadalasan sila ay mabait, ngunit minsay nagsusungit. Ngunit sa likod nito ay mga labing masaya at nakangiti. Tayo ay natututo sa kanilang mga itinuturo. Tayo ay kanilang sinasagip upang sa tamang landas di malihis. Mga bata, sagutin natin ang mga tanong. Unang bilang, ano ang tungkulin ng ginagampanan ng isang guro? Pangalawang bilang, paano nailalarawan ang guro sa tula? Ikatlong bilang, paano natin maipapakita ang paggalang sa ating mga guro? Ikaapat na bilang, paano naman din natin maipakikita ang paggalang sa ating mga kamag-aral na kalapit lang ng edad natin? Halimbawa ng pagpapakita ng paggalang. Gumamit ng po at upo sa pakikipag-usap sa mga nakakatanda. Bumati sa mga nakakasalubong sa paaralan. Makipag-usap na gamit ang maayos na tono ng pananalita. Para po sa ating pair work o pagsadula, iarte ang iba't ibang sitwasyon kung saan maipapakita ang respeto. Una, pagbati sa guro sa umaga. Pangalawa, pagtulong sa tagalinis na silid-aralan. Pangatlo, paghingi ng paumanhin sa kaklase. Mga bata, tanungin po ulit ang mga tanong. Una, ano ang nadudulot na maganda ng pagpapakita ng mga tao sa loob ng paaralan ng respeto sa isa't isa? Pangalawa, ano ang maaari mong gawin upang magpakita ng respeto sa kapwa?
Para sa inyong takdang aralin, sumulat ng tatlong bagay na gina, ginawa ninyo ngayong araw upang magpakita ng respeto sa mga tao sa paaralan. Thank you and God bless. Love you all. I am Teacher Christine.